Hello, hello, hello mga guys! Ani kita karon guys sa La Nueva Supermarket, Lapu-Lapu Branch. Oh, di ba? Dito tayo mangumpra guys. At saka dito ako lagi kakain guys, pick and roll. Oh, dito lang sa tabi-tabi inside sa tindahan guys. So, para makamura. Tipid-tipid pag may time. Kasi wala tayong pera. Walang trabaho. Oh, so dito lang tayo magpuso-puso at tempura guys. Ito tempura lang, sapat na. Wala ako sa iba kasi tag thirty. At itong tempura ay twenty-four lang, twenty-four pieces. Oh, three, four. twenty-three pieces for twenty-four pesos only. And then two puso. Oh, di ba? Heart rice. <laughs> Ano nga ba ang puso guys? Heart right. Ah, height right, height, ha, heart rice. Oh, heart rice kasi puso. Oh, parang hugis puso, di ba? Ayan na. Kakain na ako sa aking dalawang puso at ano, tatlong tempura. Yan lang guys. Sapat na. Oh, di ba? Yan sa likod ko guys, diyan ako lagi bumili ng makakain ko pag ako magugutom na habang nangungumpra, namimili ng paninda. Alright. Hindi na ako nag-ano dito guys, nagsalita. Nagvi-video na lang ako, nag-video. Kumuha na lang ako ng mga videos, hindi na ako nagsalita kasi maano ang mga tao. Mag, magtingin-tingin sa akin, mahihiya ako. <laughs> Magtingin-tingin sa akin, bakit ako nagsasalita ang mag-isa? <laughs> Bakit ako nagyaw-yaw? So ayan, voice over na lang tayo mga guys. O diba? Ito na ang aking tatlong tempura at ako'y kakain na. Kakain na tayo. And we have to fix our camera para maklaro ang ating hungit. Alright. <laughs> Ito na guys. Magtuslo-tuslo na tayo sa ating sauce na maanghang-anghang. Mm. Sarap. Alright. Diba guys? Okay. Lamon-lamon. Yan guys. Maano yan guys. Ma matigas-tigas siyang puso guys. So mahirapan tayo pag-usap-usap. <laughs> Kasi wala tayong ngipin. <laughs> Oh, baka may mag-sponsor dyan ng pustiso.
<laughs> Thank you. Joke lang guys. Joke lang yan. Ayan. Maraming bibili dyan guys kasi affordable lang siya. Hindi katulad sa mga nasa kabila, sa mga other side na nagtitinda. Mahal na siya kasi mga lechon, mga ganyan na. Mga mahal na ang servings. Diyan, sa akin twenty-four plus dalawang puso. Tag-size na ang puso guys. five pa, lima piso pa yan noon. Ngayon, six pesos na. So, twenty-four plus dalawang pieces ng puso, thirty-six lang guys. Masarap, mabusog na. Ah, busog ka na. Sa three, six, thirty-six. Okay. Mm, ayan na. Kain. Kain Bajul? Kain Bajul? Kasi, mahirap pag ikay magugutom. Oh, di ba? Oh, ayan. Nag-, mag-shout out pa sana yan, guys. Uy! Tapos na pala. Naubos ko na kaagad-agad. <laughs> Walang ngipin, pero madali lang natapos. Ano ba yan? Oh, ayan. Tingnan nyo guys, ubos na ang aking dalawang puso at tatlong tempura. At hanap na tayo ng ating dessert. Okay, dessert. O, dito tayo guys sa aking paboritong Minggito. Minggito's Ice Cream. At pipili tayo guys ng mura lang. Yan lang ang pinakamura guys. Yan, twenty-five. O, yan lang. At ang aking ex guys nandyan sa side oh. Ah, oh, tignan nyo aking ex, si Papa P. <laughs> Oh, may ubi flavor at mango flavor. Pero mango flavor ang aking pinili guys kasi mas paborito ko ang mango kaysa ubi. Oh, yan po guys ang ating twenty-five pesos. Mataas na. Oh, di ba? <laughs> So, kain-kain muna, suklay-suklay para maganda tayo sa video. <laughs> Um, mm, sarap. Um, nako, pa-cute-cute si Bajul niyan guys kasi may video. <gasps> Alright, ano na, na, na. Mm, another, another, another one. Oh, patingin-tingin. Alright, continue ka lang dyan sa kakakain mo ng ice cream, Bajul. At guys, shout out pala guys sa aking mga members, super chatters, sa aking mga subscribers, and of course, my supporters, my friends. Thank you so much. Ayan, hindi pa naubos ang aking ice cream mga guys. Nakafocus lang guys ang camera sa akin guys kasi bawal mag-video dyan sa mga paninda nila. Ayan. So, sa akin lang nakafocus ang video natin.
Kasi may mga ano dyan, mga, may mga C I na magtingin-tingin kung sinong kumuha ng mga prices nila sa kanilang paninda. O, di ba? O, yan, si Bajul. Kain ng kain, hindi nangagda. <laughs> Ayan, dito na tayo guys sa ating one of our purpose why pumunta tayo dito sa merkado kasi bibili tayo ng ating maintenance. Alright, dito tayo sa Mercury Drug guys. Dito tayo bibili ng ating gamot. Ayan, so nakaw-nakaw lang din yan guys ang video ko kasi baka bawal din. O, dito guys, tapos na ako bumili dito guys. Palabas na ako. At open tayo ng payong mga langga kasi it's so very hot in here. It's almost one o'clock in the afternoon. Very, very hot. Grabe. Diyan. Yan. Ito po guys ang merkado ng Opon. O, may mga ukay-ukay. At hanap tayo ng ating madala sa ating dalawang anak, kay G at Unin. May nice burger. Uh, pero may burger doon sa malapit sa amin, so hindi na ako nag-burger. May lechon sana manok pero mahal eh. <laughs> Mahal ang, ang lechon, so hanap tayo ng ibang choice. Yan, punta tayo dito guys. May mga manok-manok dito na fried. Tingnan natin kung magkano. Baka mura lang. Okay, dito tayo. Ayan, oh, fried chicken. Oh, may fried chicken, may pork, may nguyong, at may Adidas. At dito lang tayo pipili sa napakamura lang din guys. <laughs> Sa mura na naman tayo guys. O, dito tayo sa tag twenty pesos each. twenty twenty lang. At ang bibilhin ko dito guys ay dalawa lang. Dalawa para ka sa dalawang anak ko, kay G at kay Unin, kay Kuya G at kay Unin. So may isa na tayo. Pangalawa, hindi na natin, hindi ko na binilhan guys ang aking asawa kasi kakain naman siya ng kahit anong ulam. Importante ang dalawang bata lang guys. Kasi sa sinabi ko na, tipid-tipid. <laughs> Laging tipid-tipid. Oh, ito ang buhay ng mahihirap guys. Laging tipid-tipid. Oh, yan guys. Ito guys. Nahuhulog ang takip ng kanilang sauce. Kinuha ko na kasi andyan sila sa loob. Nahirapan siguro silang lumabas. Ako na ang kumuha. Ayan, oh, kay ate ko na ibinigay. Kala ko itakip niya. <laughs> Itakip niya kaagad.
Panghugasan pa pala, hugasan pa pala. Yan guys, yung white na bus, yan po ang modernized bus dito guys. Yan po ang uso ngayon, modernized bus. At pili ako dyan kung modernized ba ko or sa multicab. Pero dito na lang ako sa multicab para makatipid na naman guys. <laughs> Kasi mas mura ng five pesos dito sa multicab. Dito. Kaysa doon sa modernized. Kasi aircon kasi yun. Kaya mahal-mahal. Okay. Papasok na tayo sa ating multicab guys. And yan lang po mga guys. Pauwi na ako sa amin. And thank you so much everyone for watching. Salamat po sa lahat ng support nyo. Salamat sa panonood. Salamat all. Thank you, thank you so much and God bless us all.